Oh!
Grabe, guys!
Ulit na kami mag ano ulit.
Ikaw.
Sarado yung pinto.
Nasa riyan, bro? Nasa riyan? Pinto yan?
Hindi.
Sino yung glass?
Ano man
Grabe, live reaction.
Yan, grabe.
Ano?
Ano, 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 ano?
Yeah!
Ay, may pinky swear!
Normal ka na sa...
Kalma lang, kalma lang. Ikaw, ikaw, kalma.
Kalma lang, guys.
Oh.
Uy, uy, ay, ay, ay.
Ay,
Ay, ay, ay.
Nagaling, nagaling.
Ayun yung sa ano.
Opo, iniwan niya po.
Oh!
Oh.
Oh.
Okay, na-late tayo.
Nali, na, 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 naligaw.
Ay, sino may
Naligaw na naman.
Naligaw, naligaw.
kasalanan ng Kuya Joms? Kuya James? Kuya James?
Uy, di ako.
Ay.
Ito na tumabi.
Grabe. Ay, grabe ganda.
Huwag pinapanood yung sarili.
Kuya, buko na, buko na.
Kaganda-ganda ayo.
Hmm.
Nagkikringe ako.
<laughs> Grabe mga kalingap, first time ko. Live reaction with Jomcar.
Nakakaiyak to.
Oh! Ano ano ko wala yan? Ano ko wala yan? Ay.
Kung galit pa daw.
Hmm.
Ano? Iba? Wala na akong damit, mga
Ay, ayaw, ayaw nila panoorin yung sarili nila, mga kalingap.
Kuya, fast forward mo muna yan.
Kasi mo?
Nagki-cringe daw sila, guys.
Yung kinikilig lang niya, medyo. Ayaw lang niya ipakita yung kilig niya.
Yo.
Ikaw mga tingin, oh. Ay, mga tingin, oh.
Ang suro.
Ay.
Hindi ka na lang po hinahanap sa akin ng mga
Ano?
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 First picture tayo.
Hoy, ads! Don't skip!
Ay, ay, don't skip ads, don't skip ads.
Don't skip ads! Don't skip ads, mga kalingap.
Mga nineteen minutes tayo nito.
Oh, grabe mga kalingap.
Okay pa ba kayo?
Grabe, guys.
Guys, hindi ko na kaya.
Ang tindi nito. three minutes pa lang tayo pero
Oh, wala palitan cellphone. <laughs>
Nagpalit cellphone.
Dapat po sana pag may mga ganitong okasyon, parati tayong magkasama.
yun, ganun.
Sino nga dapat siya ka naman, Kuya Jomar.
Dapat lagi magkasama.
Sino may kasalanan?
Uy, hindi ako. Mga kalingap, I love you.
Minsan traffic, minsan naliligaw.
Ang bihira yan.
Ito yun.
Ah.
Kahit naman po sagot ako, late ka naman na
Oo nga. Minsan matagal si Kuya Jens.
Ba't ako ba nangyari?
Bakit si Kuya Jens?
Mabash tayo yan.
Bakit si Kuya Jens? Ay, ito, ito.
Puti.
Oh.
Ay!
No,
Uy! Ako pala talaga!
Alam ka, yari ka.
Yari ako dyan.
Saan naman yung trip natin sa Baguio kung lagi tayong ganito?
Ba't ano namin sinabi?
Wala, basta.
I-review natin yan ulit.
Sila tuloy nag-adjust pa dahil sa atin.
Huwag mo na daw ulitin, Papa Joms. Huwag mo na daw ulitin.
Bihira. Hindi na, okay na daw. Ay, kikikilitian.
Yeah, magigigil na.
Ay, kinikiti.
Show me your weakness.
Ang bihira, mga kay...
Kaya pala, ha?
Kapon pa eh. Ang bihira. Baby baby.
Grabe naman pagkaklingi yan.
Wala na, uwi tayo paos nito mga kalingap.
Bakit ano yung sitwasyon na yun?
<laughs> Yung mga kamay.
Grabe na to.
Uy!
Ayan na, date na, date na.
Ayan na. Change competition.
Bakit dinala ka dito?
Ay!
Parang,
Naalala ko lang yung mga...
Bihira.
Di ba nung pupunta natin dito sa ano?
Lapad ng Holding hands!
uy, uy, nagko-holding hands, guys.
Uy, mag-holding hands.
Oh my God!
Grabe mga kalingap. Natago na yung dalawa.
Plano ko talagang humiwalay muna tayo.
Bakit magka-holding hands?
Wala, baka sila na. Ay! Ay!
Uy!
Uy! Uy! Kaya na? Ay!
Uy!
Si Carl!
Secret!
Tsaka gusto ko bumawi. Kasi,
Uy, baka magawa ka na kayo dyan ng kamay din, ha? Baka madala kayo.
tara, punta tayo doon.
Grabe.
Yeah.
Hello, love agum.
Po.
Uy! Hello, love agum! <laughs> Ganun panoorin nyo na.
Uy!
Uy, holding hands!
Uy, ay, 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 ang bilis.
Uy, grabe.
Ay! Ay! Grabe, pasad!
Ang bilis.
Grabe, sayang,
Ang bilis.
Funny!
sayang.
Ang bilis ng scroll, ah. Ayan na.
Sumunod tayo. Doon tayo.
Ang pulis, oh.
Ang pulis, oh. Di ba kita yung ano ko dyan?
Sobrang ganda. Tara, doon tayo, Carla.
Ba't puro boses ka? <laughs> Puro boses mo? Bakit di Nagsalita.
Ito
Ano magsagwan? Marunong ka pala talaga magsagwan.
Oo. Na-training niya yan eh.
Ni Tatay Allen?
Tama yung sagwan ng isa, oh.
Tatay Alan. Basahan.
<laughs> Di ba, di marunong yung isa.
Basahan.
<laughs>
<laughs> Rate mo yung sagwan ni Jomar.
Kaya pala di kayo maandar eh. Pakontra kayo pare.
Ang bira.
Ano lang bro, ano lang, konti
Ay,
Nag-ikot-ikot lang.
lang.
sabay na.
Literal si Kalingap Rab na hilo dyan.
Ay.
Ano si Kalinga parang doon yun? Siya yung nag ano?
Ha?
Siya nag-video?
Ate Nelia?
<laughs> Si Ate Nelia pala nag-video dyan.
Ganda ng camera.
Okay lang po. Medyo,
Parang iba, iba din nga yung ano ng ano, bangka.
pero okay na po ako ngayon.
Nakaraan.
Ano po?
Siyempre po, hindi tayo magkasama.
Oh! Grabe mga daya ng Carla dyan ah.
Kasi,
Naman din po.
Uy! Sino mo? Ay, grabe!
Grabe yung pagkamis, guys.
Grabe, may pag-kiss. May pag-kiss.
Ay, tinulak.
Nasimplihan Papa Joms na.
Ba't po inamoy mo yung ulo ko? Amoy po akong ano.
Ay, inamoy lang pala.
Inamoy.
Inamoy daw pala.
Sender ka na lang ulit.
Yeah.
Sorry ah, eh, hindi ko napigilan.
What?
Di ba napigilan?
Ang bihira!
Di napigilan ang aking mga gumalaw.
Oh, bakit? <laughs> Ang bihira ni Papa Joms.
Mabango pa rin.
Yun.
<laughs> Ito.
Ay, kumbinsido ka.